Kung naa kay Durabox dira nga wala nimo ginagamit, i-D I Y na na. So hello guys, karong adlaw diay kay mag-D I Y mi sa akong bana aning Durabox. Among pag-D I Y, nagamit lang si Habi og plyboard or plywood ba ang tawag ana. Unya kung makita ninyo diha, nagsugod na siya og sukat. Ug syempre pag human og sukat, unsa pa bay hulaton, eh di ikat. Ako tamang video lang kay wa pa man ko'y matabang dira no, unya abog kaayo. Pag human cut ni Habi sa plywood, iya pod ding gikat ning mga sobra sa Durabox para wa daw sagabal, unya plain lang siya. Pagkahuman nagproceed dayon si Habi sa pagliha, unya ako didto sa likod na busy sad kog trapo-trapo sa Durabox, may na lang mahinlo pod. <laughs> So bitaw oy, o akong bana nagsukat-sukat na kay excited na na siya nga mabuo na niya. Unya ako diri sa likod wa gihapon ko nahuman. Unya ang gigamit di sa akong bana diri sa pagpadikit no kay kanang no more nails, daghan kay kog unya guys. <laughs> Pasayloa.
Mao na diay niya atong suporta diri sa tunga no, atong ibangagan ni diri para mabot nga tog kahoy.
Basig matingala diay mo no nganong sa atubangan lang ang naay pang suporta. Naa pod daw na sa likod no, pero wala na nako givideoan kay hasol na kaayo. Pero kapoy bi kay mag voice over, maglisod na gani kog isip-isip unsa pa akong next iingon. So sa likod gibutangan lang sa akong bana og ingana, wala niya gibuo nga takpan kay wala naman gud mi <laughs> plywood. Pasayloa mi guys, kay wa may kwarta ikapalit, mga ano lang ni, mga sobra-sobra lang ni among gipanggamit. So fast forward, yang gitauran dayon og ligid, pagkahuman gidala dayon sa sulod. So mao na ni ang resulta. Excited pod si Crystal ug syempre kaming duha sa akong bana kay kami goy naghago. So yun lang for today's video guys. Naa tay part two puhon ato pa nang tarungon. Bye.